Nagbubunot sila ng lasuna, kabsat, tanghaling tapat. Oh. Oh. Wala sa kanila ang init. Sanay na sila sa bukid, kabsat. Ah, kaming mga magsasaka, sanay kami sa bukid. Yan o, oh. Na-reject na. Mura ang lasuna. Ayan, bunutin natin. Oh. Maliliit. Oh. Narvacan, Ilocos Sur, kabsat. Barangay Makugit. Hello! Kastag bilag ka. Ayan o, dalaga, nasa bukid. <laughs> Hi! Ayan, nagdidilig ng tanim. Kung garaw, basi lang niya. Sampul damot ah. Mm.